Good morning mga boss. So narito naman tayo sa ating bagong tanim na labuyo mga boss. So nakikita nyo na medyo ano na, parado na yung labuyo natin. Yan. So ayan ay hindi pa lamang ay masyadong matagal mula sa pagtanim mga boss. So ito po yung ano natin, yung medyo marami na mga puno na tinanim na labuyo mga boss. Ayan o, nakikita nyo. Ayan. So hindi pa yan ano, kasi hindi po natin na linisan yung ano niya, yung uh, kalagitnaan niya, sapagkat ay umabot ng matinding uh, maulanin na panahon. Kaya ang ginawa po natin ay linisan na natin sa yung malapit sa puno niya o kaya sa puno lang niya o sa linya. Pero masaya naman tayo mga boss kasi yung labuyo natin ay ngayon eh, klarado na, no? So makikita po natin na medyo mataba na siya. So, yan. So ito may mga uod eh. Itong kalaban natin mga boss, yung mga uod, no? Isang tumat uh, umaatake sa ano natin, pananim natin, tulad dito. Yan oh. Yun ang kagandahan ng labuyo mga boss kasi ay napaka ano nito, napakabilis na lumaki at hindi siya masyadong masilan sa mga uh, mga piste. Hindi siya katulad ng sigang na ang sigang ay masilan po siya sa mga piste, no? So pag bumunga na yung labuyo ay tuloy-tuloy yung kanyang pagbunga, hindi sa katulad sa sigang na uh, masyado siyang ano uh, magbunga siya tapos titigil naman siya, bubunga naman siya. Hindi siya katulad sa sigang, uh, napaka pag nagsimula na siya magbunga ay hindi talaga titigil hanggat ay tatanda, no? Ganyan ang kagandahan ng labuyo mga boss. So dito, ay tuturo ko kayo sa labuyo natin. Ayan ang mga area natin. Sa taas naman ay yan po yung kamatisan natin. Mayroon din tayong labuyo dyan na medyo uh, mataba na, no? Ito ay uh, Nakakalimutan ko kung kailan tinanim ito. Pero napaka ano pa lang talaga, napaka bago pa lang talaga na itanim nito. Siguro nakapagdilig kami nito ay uh, nasa tatlong beses pa lamang, no? Hindi pa nag-iisang buwan. So ito mga boss, ipapakita ko sa inyo ang itsura ng kapag mataba na yung ano, yan. Ayan, so di ba? Napakaganda, no? Mabilis yung magdami yung mga ano niya, mga sanga niya. Ganyan yung itsura ng labuyo natin. Yan. Ito ay na area ay masilan talaga at maraming sakit. Kaya dati hindi pa namin alam yung mga sekreto ng para pamatay ng, ng mga punggos. Ay dito talaga ay nagtanim kami. Dito kami minalas, no, dati. Pero ngayon ay salamat sa Panginoon na mayroon tayong karagdagan na kaalaman na ngayon ay na-apply natin dito, no, kung paano natin palaguin yung tanim natin, no, na hindi mamamatay. Yun talagang isang bagay mga boss na dapat alam natin na mapigilan po natin ang pagkamatay ng ating mga halaman. Kasi kapag nag-aalaga po tayo, expected po na uh, mayroon po tayong uh, makukuha. Paano naman kung mamamatay yung tanim natin na hindi natin inasahan, lalo na po kung malaki na siya. So kawawa naman. Uh, at saka yung gastos natin po ay hindi po natin mabawi. Ganyan po mga boss. So ayan, no. So i-update ko lang kayo, no, sa next next time kung ano ang kalabasan po sa tanim po natin, kasi ito po'y hindi pa masyadong matagal mula sa pagtanim, no. Pero makikita nyo naman na mayroon na siyang uh, resulta ang ating tinanim, yan, no? So ito ay pagtanim po natin ay nasa uh, ano lang po ay limang linya, no, na nagkakaroon siya din ng two lines every lines, no? So ganyan po ang nangyari sa kanya kasi ay ito po ay sinasadya po natin, no, kasi para po na kung sa ganon ay may ano sila, uh, kumbaga ay maghawakan sila kapag dalawang linya, no. So ayan, so ipapakita ko po sa inyo ang dalawang uh, una nating labuyo mga boss para makikita nyo kung anong hetsura, no. Uh, isang buwan at kalahati na po. Dito po tayo. Let's go.
Ito'y napakataba, ayun oh. Meron din tayong tanim na ito ay tinatawag sa iba na bisol, no? Isang linya lang din, tinis, uh, tinestingan lang natin kung maganda ba ang marami ba ang maiproduce na kanyang ano niyan, laman. Ayan, ito. So ito yung mga boss, no? Ayan. So hindi masyadong klarado sa ano kasi masyadong matirik ng araw. Ayan, so dalawang linya po ito. Ayan oh, sa ano ko. Ayan. So makikita nyo, ayan oh. Ayan. So ito ay nagtataglay na po ng maraming bulaklak mga boss. At mayroon na po siyang mga bunga, no? Hindi lang masyadong makikita sa ating kamera kasi maano kasing araw ay matirik ang araw kaya hindi makikita. Ito po ay uh, isang buwan at kalahati ng mga boss yung labuyo natin. Ito lang kasing inuna natin na isingit natin dito kasi kulang yung kamatis natin. Yun, kamatis po yun dyan na side. Ito yung malinis na po kasi linisan natin kahapon. So maganda siya tingnan. So napakalago talaga, lalo na pag ang lupa ay mataba. So ayan lang po mga boss ng ating update mula dito sa ating labuyo. At salamat sa panonood. At sana suportahan nyo ang video na ito, no? At uh, eh, paki-share naman o i-like mo ang ang video na ito para makikita din sa iba, no? So ayun lang mga boss, maraming salamat.